Nakakapagtaka. Wala ni isang tao.
Oo nga eh.
Masama ang kutob ko. Steady lang kayo rito, ah. Sino kayo? Anong ginagawa niyo rito?
Tagabayan po kami. Sapilitan po kaming dinala rito.
Bakit ni isang tao wala rito sa kampo?
Nandyan lang po sila sa paligid.
Nasisiguro nila na darating kayo.
Huwag niyo tirahin! Lusubin niyo!
Romano, ilang beses ka namin tinilegramahan, ngunit hindi ka namin makontak. Hindi ko alam kung kailan makakarating sa iyo ang sulat na ito. Kinalulungkot kong ibalita sa iyo na patay na ang iyong ama.
Ano? Sundalo? Noon pa'y sinabi ko na sa'yo, ayokong magsundalo ka. Ano bang gusto mong patunayan?
Wala akong gustong patunayan, Itay. Sinunod ko lang ang gusto ko. Pero pinilit ko pa rin sundin ang gusto nyo. Pero wala akong hilig maging abogado, Itay. Wala rin akong balak pasukin ng politika. Gaya nyo.
Eh anong gusto mo? Ang pumatay?
Gaya nyo, Itay, gusto ko rin po makatulong sa bayan.
Sa pamamagitan ng armas? Ng bala? Walang matitirang buhay sa atin. At kung ganyan ang katwiran mo, hindi ako magtatakang matatahimik ang bayan natin. Pagkat ubos na tayong lahat. Sige, ganyan nga ang gawin mo. Sa tuwing pinagsasabihan ka, tinatalikuran mo ko. Oras na ituloy mo, Romano, ang balak mo. Tandaan mo, huwag kang babalik dito na isang sundalo. Walang mangyayari sa karahasan. Hindi nito malulutas ang problema natin.
Ipagpatawad mo, anak, na hindi ka na namin nahintay sa kanyang libing. Sana kahit konting panahon, makabisita ka dito. Hanggang sa muli, nagmamahal ang iyong inay, Marina.
Are you out of your mind? Ang husay-husay ng record mo dito. Tapos magre-resign ka?
Sir, namatay ho ang tatay ko.
O ngayon,
Uuwi po ako sa amin.
uh, hindi kita maintindihan.
Iyon nga ho eh.
Hindi naman pwede. Hindi ka dapat mag-resign eh. Pwede ka naman mag-leave. Ayusin mo ang problema mo sa pamilya mo, sa bahay niyo. Pero hindi ka dapat mag-resign.
Sir, hindi niyo po ako nauunawaan eh. Ayoko na po maging sundalo. Ang ibig ko pong sabihin, kasi po pinag-awayan na po namin ng tatay ko yan. Ayaw niya po ako maging sundalo, pero pinilit ko pa rin po ang ambisyon ko. Dahil ang akala ko, matutulungan ko ang bayan natin para maging matahimik. Pero wala pa rin nangyayari. Wala pa rin nagbabago. Lalo nang dumarami ang mga rebelde sa ating mga operasyon, engkwentro, napakaraming nadaramay, lalong-lalo na ang mga sibilyan. Ayoko na pong humawak ng armas. Dahil ang armas, walang kinikilala, walang ginagalang. Marami pa akong gumugulo sa isip ko eh. Gusto ko na pong mabuhay na matahimik. Baka po sakaling tama ang tatay ko.
Well, all right. If that is what you wish, I have no other choice but to respect it. Nanghihinayang lang ako sa record mo eh. Sayang ang kinabukasan mo. Well, good luck.
Thank you, sir. Nay?
Romano? Anak! Anak! Helen! Noni! Nandito na ang kapatid niyo!
Ang kuya.
Bago nangyari yun, madalas kanyang mabanggit. Naghirap din ang loob niya sa naging alitan ninyo. Minsan, nasabi niya na sana raw magkasundo na kayo. Hindi ko alam kung bakit niya yung binanggit. Yun pala.
Iyon na nga, inay. Yun pa isang masakit sa kalooban ko. Hindi man lang ako nakahingi ng tawad sa kanya bago siya namatay. Pero sisikapin ko matupad lahat ng hangarin niya sa akin. Pinangangako ko, hindi na ako muling hahawak ng armas.
Masyado kang nervyoso, Antero. Kaya nga pinili kita na lumaban ng pagkabisi alkalde. Dahil alam kong pakikinabangan kita. Eh ano kung dumating ang anak niya sundalo? Ano ba naman ang kaya niyang gawin?
Marami, Senyor Santarina. Kung pangangatawanan niya.
Paano mo nasabi yan?
Hindi naman ho siguro ngayon. Ang ibig ko hong sabihin, para sa isang sundalong malaki ang karanasan, hindi kaya siya mag-isip kung paano namatay ang kanyang ama.
Pabayaan mo siya mag-isip. Nasisiguro ko sa'yo na hindi niya malalaman ang hindi niya dapat malaman. Ang alalahanin mo ay ang darating na eleksyon. Kung gusto mong manatiling alkalde, pangalagaan mo ang kandidatura ko sa pagkagobernador.
Hindi ko nakakalimutan ang utang na loob ko sa inyo, Senyor. Sa parteng yan, maaasahan niyo ko.
Eh ano pa pinag-usapan natin? Maginuman na lang tayo.
Hindi masama ang maglingkod sa bayan. Tinitiyak kong isa yan sa mga panaginip ng ama mo bago siya mamatay para sa iyo. Ang magiging problema mo lamang dyan ay ang kasalukuyang takbo ng panahon, lalo na dito sa ating bayan. Hindi siguro lingid sa iyong kaalaman na magmula nang mamatay ang iyong ama, hindi na mapakali ang ating mga kababayan.
Yun na nga ang iniisip ko, Father eh. Baka ho sa batang edad kong ito, hindi ko magampanan ng mga responsibilidad.
Kung yun lang inaalala mo, hindi na problema yan. Pagtutulungan na yan ng ibang tagapagtaguyod ng bayan na mapagkakatiwalaan mo. Ngunit, ang pangamba ko lamang, baka matulad ka sa iyong ama.
Iyan pa ang isa, Father. Napapansin ko, para bang wala nakakaalam sa pagkamatay ng tatay ko. Iniisip ko tuloy, para ba na pagkakaisa ng pamilya namin?
Hindi naman siguro, iho. Huwag ka mawala ng pananalig. Ang Diyos ay hindi natutulog. Doon sa isang suliranin mo, pag-isipan mo, hanapin mo sa iyong kalooban kung totoo ngang handa ka na magsilbi sa ating kababayan.
Oo, Father.